Prime Moto Parts and Accessories. Don Ruben Bates, Ruben Bates, Ruben Bates. Sipag at tiyaga ang dapat na meron ka. Sabayan mo ng galaw kapag
So ito, meron tayong Honda Click version 3. Lalagyan natin ng stay grabber na bracket. So ito lalagay ni Step. Ang maganda dyan sa stay grabber na bracket na yan, ito hindi na aalisin. May kasama na yung mga stainless na tornilyo. So yung first thing na gagawin natin, alisin natin yung mga stock na tornilyo sa dalawa, tatlo. Gagamit tayo ng size 12 na T-wrench para matanggal. Then ito, makita nyo, lalapag na lang itong monorack natin with lifetime warranty na yung mga idol. So yan, then meron na siya kasamang stainless na tornilyo. Salpak lang, huwag nyo kagad iigpitan guys ha. Lalagay nyo lang muna. Basta napakiramdaman nyo na pwede nyo hilahin ng konti kung di natatanggal yung tornilyo. Nakatulad niya, hilahin mo 10. Ayan o. Sabihin nyo nakapit na. Ganun muna. Huwag nyo munang iigpitan. Then once na mailagay na natin yung tatlo, tsaka pa lang po tayo maghihigpit. So ito, nakabit na natin yung tatlong tornilyo. Sama sa package yan guys ha. So, higpitan natin yan using na size 13. Dati kasi, ang ulo niyan allen. Mas madali yun, kaya lang ang binibigay sa atin ng supplier ngayon is ganito na yung ulo. So, gagamit tayo ng number 13. Ang maganda dyan guys ha, mga lifetime warranty bracket na yan. Then, pag nilagay yung box ninyo, pantay na yan. Oh. Hindi na kayo mahihirapan na yung iba kasi nakatungong pa ganon, yung iba nakatungong pa ganyan. Ito, pantay na yung box pagka inilagay ninyo yung top box natin. Salamat po. So yan, almost done na si Step. After nito, madali na maglagay ng top box na ngayon dyan. So dito lang yan, make sure lang na pag maglalagay tayong top box, huwag masyadong malapit yung base plate dito kasi pag masyadong malapit, hindi na po natin matataas tong upuan. Sa mga gustong bumili guys, available yan sa Prime Motoparts and Accessories. Meron tayong location sa Molino at meron din tayo dito sa Las Piñas.